At binulungan ni Daryl si Trans. Nakita mo ba yung dalawang babaeng yan? Charis! Ang mahal ng menu. Yan ang sabi ni Daryl kay Trans. At dito, pinasadahan ko ang mga nagserbisyo. Salamat po! Pagdating sa vape, pastry vapors lang ang sakalam. Sa baga na kumakalam. Yeah! <laughs> Angas ng tagline, gagi. At pinalakpakan ni Sir Charles si Trans dahil nalunok nito yung candy. Hoy, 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 tignan nyo, nalunok yung candy. Ah, Bubbles. Kitang-kita sa mga mukha ng mga bata na masayang masaya na nakawala sila sa kanilang lungga. <laughs> Woo, iniwan nila kanilang mga jowa. Woo! Kitang-kita naman yo sa mga mukha nila yo. Woo! Sulitin ang gabi. Tugs, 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 tugs. At dito namin sinindihan ang gasera ni Tomas para magtungo sa buhay mag-asawa.
Hindi ko akalain meron pala nakabante dito. Para sa ikakasal.
Sulitin natin ang oras ni Tomas. Buhay pagkabinata niya bukas magwawakas. Kaya sa lahat ng babae ngayong gabi, tabi. Dahil maglalabas kami ng letter T. Ah, ayaw pa tumabi ni ate. Kakasabi ko lang eh. Letter T. Tabi. Aray, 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 Boss Carl. Magtigil ka. Si Daryl to, magtropa tayo. Aray. Ano ba yan, Boss Carl? Magtropa tayo eh. Ako si Daryl. Habang nagpa-party-party, si Henry Mosqueda tahimik sa tabi. Paano? Nag-gym kasi. Tapos dumiretso mag-apply sa Move It. Tapos hindi nag-eat. Talaga tatahimik ka dyan. <laughs> Nakita nyo ba yon? May sumasayaw sa stage? Boss, boss, boss. Ano masasabi mo sa sumasayaw sa stage?
May lawit! May lawit pala!
Napansin ni Sir Charles na walang nagbubukas sara dito sa Kalimot Bar. Kaya sabi niya, ako na lang ang magbubukas sara. Ang liit kasi ng katawan ng mga bouncer dito eh. <laughs> Hindi, apakalaki ng bouncer dito. <laughs>
At dito, ipinapakita ni Sir Charles kung gaano katikas maging isang kabatas ng isang bar.
Masarap na mahirap ang buhay bouncer. Unahin natin yung mahirap. Mahirap kasi magpapalaki ka ng katawan. Buhat dito, buhat dyan. Hindi ka kasi tatanggapin bilang bouncer pag ikaw ay patpatin. Kaya mahirap maging bouncer.
Meron pa, meron pa.
Dito naman tayo sa masarap maging bouncer. Kaya ako nasabing masarap maging bouncer kasi pag may nagwala, bibitbitin mo na isang braso palabas. Tapos ganito yung banat mo sa nagwawala, no? Para sampay yung pag-gym ko. Kung babastusin mo lang tong bar namin. <laughs> De, joke lang, walang ganun. Pero pwede rin. Binabastos yung bar eh. Pawala-wala eh. Kasiyahan dito, party-party nga, tas magwawala ka. Buti nga, hindi kita tinupi sa tatlo eh. Kaya masarap na mahirap ang buhay bouncer. Ayan o, katabi ni Sir Cha, si Siloy. Galing yan sa pag-gym. Tapos dumiretso sa pag-apply ng Move It.
Woo! Lasing na si Sir Charles. <laughs> Sa mga oras na to, lasing na kaming lahat. Nakaisang red level na kami. Pero yun nga, gusto ko lang sabihin sa inyo, kailangan nating mga tao na mabuhay na masaya. Yun lang naman talaga dapat eh. Mabuhay tayo ng masaya dito sa mundo. Kaya tatandaan nyo, sa bilyon-bilyon na pinutok ng tatay natin sa loob ng tiyan ng nanay natin, isa lang ang nabuhay. Ikaw yun. Kung suswertehin, kambal pa kayong lalabas dito sa mundo. Diba? Isipin mo. Botete ka pa lang, nakipagpaligsahan ka sa bilyon-bilyon mong kapatid, diba? Ikaw lang ang nanalo. Suswertehin, dalawa pa kayong lalabas. Tapos ngayon, natalo ka lang ng ilang beses eh. Nalulungkot ka na. Huwag, tol. Huwag kang maglungkot-lungkutan. Tatandaan mo, simula nung una, panalo ka. Diba?
Kaya yun, lagi niyong tatandaan, ikaw, ako, lahat tayo ay great. Ano mang narating mo sa buhay, ikaw ay mahalaga. Kaya kung anong meron ka, ingatan mo. Lahat tayo may rason kung bakit naandito tayo sa mundo. Yun lang ang maiiwan kong mensahe sa lahat ng individual. Yeah! Grrr, pow, pow, pow. Tuloy ang kasiyahan! Ikakasal na ang tropa, pero bakit parang ang lungkot niya? Woo! Hindi, tahimik lang talaga si Thomas. Tahimik lang talagang tao yan.
Yo, sound check. Ah, kamusta? Mabilis lang bumisita, BK Hustla, marami ng pamusta. Iniwan mo nung una, ngayon nagkakakara. Gusto na sumama, o sige halika. Pero kailangan magpursige, dito madali. Tsaka dapat ikaw ay tuli, para yung mani makikiliti. Hanggang sa lumabas ang katas, sabay sigaw malakas. Sa wakas! Yeah! Yo mga kahasla, follow nyo naman ako. BK Hustla sa Facebook, BK Hustla sa TikTok, BK Hustla sa YouTube, at BK Hustla sa Instagram. Yon, maraming maraming salamat mga kahasla. Grrrr!
Yo, gusto ko lang po magpasalamat sa inyo. Kung hindi po dahil sa power share nyo, hindi nyo po ako mapapaviral. Yon. Dahil po sa power share na tinatawag, yung libre, kusang loob.
Maraming maraming salamat po. Isa na akong ganap na vlogger. Yeah. Salamat. Walang hanggang pasasalamat sa lahat ng nag-share ng aking video. Walang hanggang pasasalamat. Grrrr!
Kanya-kanya ba? Wala akong pera eh. Wala kang pera, buhay mo dito. Libre na. Wala pera, kakain. <laughs> Hugas plato. <laughs>
Oo, kain sa may hugas plato.
Nandito kami sa Mr. Pares. Walang pera, kakain. Ayun o, tinadtad na ng ano, sticker oh.
Kapag naka-38 na rice, sa'yo na Aerox.
Mag-uumaga na. <laughs> Mag-uumaga na oh. Di yun, nakakakonsensya doon sa may cross oh.
Sisimba kami ngayon.
<laughs> Mag-uumaga na.
Boss tayo ng kasalanan.
Ito po ang nanalo ng Aerox, naka 38 na kanin. <laughs>
Nag-abot ka ba kanina doon sa may tinain ko?
Oo, sa una. 500. Tinodo ko na kagad.
Hindi nag, ano?
Pre, lapit ka nga, dudura ako. Dudura kasi ako eh.
Ano, kupal lang, kupal lang?
Eh, kanina ka pa!
Tangina ka? Namumula mata mo! Lisensya mo! Puta, mayabang to ah, wait lang.
Sa likod.
Sa! Abidyo ako! Hoy, gago ka ba?
Edgar, yung sidecar mo! Car! Pasado ka na sa movie. Pag ganyan katigas yung braso mo eh.
Patay na patay lahat eh. Diba, pre? Waiting nga bro, tapos na yan. Ay. Okay na, okay na. Gago talaga, no? Gago talaga! Aray ko! Aray ko! Ay!
Hey!
Pero pre, yung bilis mag-drive ni Kuya Lito.
Ay, oh. <laughs>
Aray, aray! Tissue, tissue!
Nandito pa, oh, nakatatak pa.
Kalas.